Mel, kaya pa yan? Mel, uwi na kami.
Romeo, uwi na tayo, Meo.
Ramel, iyan mo na yan.
Uwi na tayo.
Iwanan mo na yung hakutin mo dyan.
Uwi na tayo.
Right.
Ha?
Right.
Mag-inom na tayo.
Mamaya.
Mel, iwanan mo na yung hakutin mo dyan. Tara.
Romeo.
Pwede.
Tara.
Hoy! Kumain na raw kayo! Darating na yung truck! Hoy! Kumain na raw kayo! Parating na yung truck! Ramel! Mahang ka Mel. <laughs>
Ay, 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 ay.
Ah.
Ay, ay.
Kumain na raw kayo, Mel.
Sige, sige, boy.
Uwi na kami.
Ha?
Ay, nakuha na namin yung parte namin sa milon eh. <laughs>
Sige.
Ito, oh. Maraming milon.
Maglaya ay.
Damo, Mel.
Ha? Maglaya ay.
Ay, diyan kayo mga nay.
Jabiyog.
Um, ay, ibog ti, bayaw. Kain muna tayo sa kabila, baka masarap ang ulam dyan.
Hmm.
Daan tayo yan, daan tayo bayaw.
Bago siya mangan.